Ang degenerative disease of the spine ay isang sakit sa buto, especially dito tinatawag natin nga spine. Ito yung ating buto sa likod, ang sinasabing backbone. So, ang nangyayari dito ay humihina, kaya nagkakaroon ng degeneration o isa pang um, madaling salita ay parang umiidad siya. Kaya nga ito ay dulot ng wear and tear kasama sa pag-edad dahil laging nagagamit ang ating likod, uh, due to infection, maaari din dahil sa trauma, ibig sabihin ay natamaan o nagkaroon ng bukol. At ang pinaka-common pa ring isang dahilan ay arthritis o tinatawag na osteoarthritis o rayuma sa buto. Dito makikita natin ang backbone kung saan ay makikita ang spaces in between ng ating spine. Nang minsan nangyayari na kumitid ang ating spaces dito at naiipit ang mga ugat, kung kaya't nagkakaroon ng pamamanhid at pagkirot sa likod. Nadadamay rin ang hita at mga binti hanggang paa dahil sa naipit ng ugat na nagdudulot din ng pangingimay ng mula sa likod hanggang sa likod ng binti hanggang sa may paanan. Minsan ay namamanhid, minsan nakakaranas din ang pasyente na parang mayroong biglang electricity na kumukuryente sa kanilang mga binti. So, ito ay kapag napabayaan, palaging sasakit at minsan nahihirapan ng maglakad. So, ang ating preventive measure dito ay uminom ng mga calcium supplements at kumain ng mga masusustansyang pagkain, lalo na kapag mayroong calcium tulad ng gatas. At kailangan ang physical therapy at exercises and pain relievers kung sobrang sakit na ang nararamdaman sa likod. Ngunit napaka-importante pa rin ng pag-eehersisyo upang maging flexible at maging matatag ang ating backbone.